Kung nagki-crave ka nga sa Amang Solid Tapares ng Pasay, at kung taga-Tondo ka nga ay hindi mo na kailangan dumayo pa ng Pasay dahil dito sa P. Herrera Street, Tondo, Manila ay pinalapit na sa iyo ang Amang Solid Tapares.
I be feeling like.
Ito yung lechon horno natin, bagong luto. Yan. Iinit po namin bago namin i-serve para lalong sumarap.
Boss, iinitin nyo ba talaga yan, no?
Oo, bossing.
Magkano yung lechon horno nyo?
101, rice, only soup.
Only soup ng sabaw ng pares.
Opo, bossing. Ito na ang iyong lechon horno.
Yan. Ganito ka talaga, ang dami yan, boss. Ganito, taryahan yan.
Oo, bossing.
Walang grams-grams.
Wala.
Yan. Sabay meron pang
One rice at unlimited soup. Boss, ito ang aming lechon tapares.
Magkano to, bossing?
130, only rice, only soup.
Pwede bang hiwalay mo na yung sabaw, boss?
Pwede, bossing.
Ah, sige, boss.
Ano, bossing? Lalagyan ba natin ng pampabata?
Sige, bossing, lagyan mo.
Ito, okay na ba to?
Oo, only ba yan?
Oo, boss, basta meron. Ito, boss.
Yan na lang muna. Guys, nandito tayo sa 410 P. Herrera Street, Zone 1, Barangay 1, Tondo, Manila. Ayan, para di kayo maligaw, pin nyo na lang yung sa maps, apps, yung Amang Solid Tapares Tondo Branch. Yan, guys. Yung sikat na Amang Solid Tapares sa Pasay ay finally nandito na sa Tondo, Manila. Kung taga Tondo ka at gusto mo tumikim ng Amang Solid Tapares, hindi mo na kailangan dumayo ng Pasay. Yan. Aba, ito, meron sila dito. Ito yung signature ni Amang. Itong Solid Tapares. Yan. For only 135 pesos, maganda dyan. Unlimited rice, unlimited soup, tsaka unlimited taba. Ayan, guys. Ganyan, pwede nyo hinging taba. Kapag meron, bibigay nila talaga yan. Yan. Abay, meron bago si Amang dito. Lechon horno with rice for only 100 pesos. One rice, sabay unlimited soup na. Maganda dyan, unlimited Mang Tomas pa yan, guys. Magsawa ka sa Mang Tomas, pwede mo isabaw. So kung gusto niyo dumayo dito, open sila dito 24 hours. So tikman na natin yan. So kung mahilig kayo sa tapang kabayo, guys, meron din si Amang dito for only 165, unlimited rice, unlimited soup, tsaka unlimited suka na rin, guys, yan. So tikman na natin tong lechon horno with rice ni Amang Solid Tapares, guys. Maganda, pero walang grams-grams to, guys. Tansyameter pa lang. Yan. Buwan na natin.
Malambot yung ano niya, sabay crunchy yung balat. Sabay, subukan natin with rice. Mahilig kayo sa Mang Tomas. Ito hindi homemade na Mang Tomas. Literal na Mang Tomas talaga yan. Pwede niyo sabaw. Unlimited. Huwag niyo lang daw iuwi. Oh, subukan natin with rice. Maganda dyan sa horno. Maganda sa horno niya. Kahit may Mang Tomas. Kahit may Mang Tomas, hindi ganong salty, mangingibabaw pa rin yung lechon horno. Hindi ma-overpower ng Mang Tomas, guys. May flavor kayong malalasahan. Smoky flavor yata yun, nalalasahan ko. Solid. Dito sa Amang Solid Tapares, guys, libre lang tong taba. Ayan. Try na natin. Grabe, nakakatakot. Try naman natin yung signature niya, itong tapares, guys. Yan. Masarap to pag may sili. Merong tapang kabayo, pang high blood, <laughs> malala. Pampabata kung tawagin. Oh, try natin. Kung ganun pa rin. Maganda sa Amang Solid Tapares, di nagbabago yung lasa ng sabaw. Ganun at ganun pa rin. Kaya pwede mo siyang balik-balikan. So kung nag-crave kayo sa ganito, guys, dayo na kayo dito sa Amang Solid Tapares sa Tondo, sa P. Herrera lang. Open sila 24 hours. So enjoy ko muna. Yun lang. Salamat.